Tara na po mga suki at M J Store! Blessed day everyone! Again, this is your Marlon Solomon Amuten, ang inyong former certified transgender woman. Binago ng Panginoon sa ng Super Daddy na ngayon. Nagsasabing anuman ang hamon ng buhay, basta Diyos ang ating sandigan, walang hindi natin mapagtatagumpayan. Hanggang sa muli po. Bye-bye. God bless. Tara na po mga suki at M J Store. Bye-bye. God bless.